Ito guys, busy-busy ang lola nyo sa pagtatayo ng Christmas tree. Ayan o, solong-solo ko kasi yan guys. Wala akong katulong kaya medyo ako matagal dyan. Ako tagapunas ng mga alikabok ng Christmas tree. Ayan. Pinupunasan ko kasi bawat dahon niya. Inaalis ko yung alikabok. Ayan o, ang tagal-tagal kong ginawa yan guys. Skeleton pa nga yung Christmas tree ko guys. Oh. Ang sakit na dyan guys ng balakang ko. Yuko ng yuko. Ayan. Kabit-kabit na naman. Tapos tanggal ulit. Ayan. Pinupunasan ko. Nagtatago pa nga ako ganun. Medyo nagtatago ako talaga sa camera kasi nahihiya ako. Ayan. Yuko na naman, di ba? Ang hirap pag wala kang kapartner na magkakabit ng Christmas tree. Sana all may partner. Ayan, todo punas ang lola. Maalikabok talaga guys, kahit hindi kami nagbubukas ng bintana, pero napakaalikabok pa rin talaga. Nakatago na po yan sa box, tapos nakaano siya sa pillowcase, nakalagay siya, pero maalikabok talaga. Ayan, punasan. Kaya todo punas ang lola nyo dyan guys. Ayan o. Diba? O, pinagpagpagpag ko yan. Baka meron kasi maiwan na maliliit na dahon. Kaya yan. Yan guys, yung nakikita nyo dyan na pinto yan. Bodega yan. Maliit na bodega para sa mga istakan. Ayan, punas-punas ulit ang lola nyo guys. Ganyan lang siya. Ganyan lang ginagawa ko muna. Punas-punas. Hinahanap ko yung kasunod na letter dyan. Mas maganda sana kung mayroon kang katulong para mas mabilis ang kaso wala akong katulong. Kaya masyado akong slow dyan guys. Ayan o.
Ayan, meron pang sumisingit na alaga. Ando doon siya. Ayan, patingin-tingin yung alaga ko dyan guys, kung anong ginagawa ko. Ayan siya. Unti-unti siyang lumalapit. Si Ola po yan, si Ola. Kaya yan. Konti na lang, konting kembot na lang at mabubuo na yung Christmas tree ko. Ayan. Ilang ano na lang yan, ilang letter na lang. Buong buo na yan. Ayan, payuko-yuko pa yung lola nyo dyan. Unti-unti ko na nilalabas yung laman sa pillowcase. Ayan. Para punas, kabit. Ayan lang guys. Tatabi ko yung pillowcase dun sa bodega para pag, pagtapos na ng Christmas, ililigpit ko ulit yan. Ayan na siya. Ayan na siya guys. Nabuo ko na. Ayan. Christmas light muna. Wala pa yung mga decoration. Ayan. Tinatry ko kasi kung maganda yung pagkaayos ko ng ilaw dyan. Ayan. Nilagay ko na ang star. Pero nahirapan ako dyan guys kasi malaki yung butas ng star. Kaya mahirap itusok. Gumagalaw siya. Nakailang balik-balik ako maglagay ng star na yan. Ayan. Oh, tuwang-tuwa ako dyan guys kasi nagawa ko, di ba? Ayan na siya. Hindi ko na pinakita yung paglalagay ng mga decor. Ayan.
Diba guys? Kumukuti-kutitap. Unang ano ko yan guys. Ayan. Ayan pa yung mga decor. Eto guys, binago ko ulit siya. Alam niyo kung bakit? Sinira siya ni Xiao. Pinaglaruan siya ng pusa at hindi ko nagustuhan na yung ayos, parang ang pangit tignan. Kaya binago ko to eh kanina. Kanina lang, kanina ko lang binago. Eto, inayos ko talaga siya. Ayan na. Ayan, diba? Ang ganda tignan, guys. Ayan, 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 ayan. Nakita niyo ba yung si Xiao? Si Xiao ang mahilig magsira ng mga decor. Pinaglalaroan niya yung mga balls dyan. Ayan yung second decor ko. Inalis ko siya, tapos dinecor ko ulit siya. Inayos ko ulit. Ayan. Ayan, diba? Satisfy na ako dyan guys sa ayos ko. Nagandahan naman ako. Ayan. Kahit nahirapan ako, sulit naman. Yan, may padahon pa kunwari. May ibon. May cherry. Ayan. Ayan yung balls na puro glitters. Iba-ibang balls yan guys. Ayan. Oo. Tapos nilagay ko yung isang Christmas light dun sa pinaka <clears throat> pinakakatawan ng Christmas tree. Ayan. Diba? Ang cute-cute niya si Santa Claus. Dati, nako, dati talaga guys, nung bata ako, tuwang-tuwa ako pag sinabi ng nanay ko na magsabit kami ng medyas sa bintana kasi darating si Santa Claus. Ayan ginagawa namin. Paggising naman namin, wala naman laman. <laughs> Diba? Hindi dumaan si Santa Claus daw kasi hindi kami good girl. <laughs> Ayan guys. Ayan, ang ganda. Hmm, diba? Simple lang pero cute. Ayan na. Ang dami po, ang dami kong paeng-eng dyan eh. Doon ko nilagay sa loob yung isang light. Kasi yung isang light, white lang yan. Kaya nilagay ko sa pinakakatawan niya. Ayan, di ba? Mga pasabit-sabit. Oh my gosh, may humatching. Narinig niyo guys. <laughs> Excuse me po. <laughs> Mike Enriquez, wala na pala. <laughs> Ayan. Oh. Ayan, diba, diba, diba? Ang cute, cute. Ayan guys, nawala yung star kasi nahulog na naman siya. Yung sinabi ko sa inyo, malaki yung butas ng star. Kaya hindi ko makabit. Lagi siyang nalalaglag. Gagawaan ko pa siya ng paraan. Mm. Tadaan! Pwede na akong pumitas ng cherry. Ang ganda, diba guys? Simple lang yan. Hindi pa yan yung bongacious na Christmas tree. Simple lang yan. Naaaliw lang ako sa kutitap ng Christmas light. Ayan, kumukuti-kutitap, bumubusi-busilak, diba? Ang ganda. Minsan lang naman yan sa isang taon, kaya ginagawa ko talaga yung pinagtsatsagaan ko talagang ikabit yung Christmas light namin, Christmas tree. Ito yung mga pa-stop toys. Tuwing Christmas lang din yan lumalabas. Ayan, mga pusa. Ayan, si Santa Claus, si Ranger. Pero the rest, mga pusa yan. Oh, ayan, may dalawa kaming extra dyan, elephant. <laughs> Ayan oh, ang mga pusa. Ayan, di ba? Tuwing Christmas lang din yan lumalabas. Lagi, nakatabi lang yan. Every Christmas, ayan ang makikita niyo sa amin. Ayan. Ito yung bago, yan. Ayan, ayan yung bago rin na isang pusa. Diba ang cute-cute nila? Pero hindi mo pwedeng paglaruan. Ayan, nagsabit nga ako ng medyas dyan. Baka dumating si Santa Claus, mabigyan naman ako. O, ayan ulit. Pinapakita ko ulit sa inyo ang aking Christmas tree. Ayan, na malaki pa sa akin. eight feet yata yan.
Ayan o. Diba? Kahit napagod ako, kahit anong oras na ako natulog dyan, worth it naman. Kasi nakita ko naman maganda naman yung ayos ko. Ayan o. Diba? Oh, ang ganda sa mata. Ang cute-cute. Ayan na. Hanggang ano yan guys, hanggang January. Tapos ligpit na naman. Di ba panandalian lang, pero at least nag-i-enjoy ka naman tig tignan yung mga design na ginagawa mo. Ayan o. Kahit nahirapan ako, siguro natulog ako dyan three A M Bye guys!
Where the beat go?